Sige, stay put.
Ayo, yung ano na lang, 80 na lang.
Hamonado ito guys, ang aking ini-slice. Ganyan maghanda ang taga-Tondo guys. Kasi alam nyo naman sa Tondo, pag piyesta, dinarayo ng mga people of outsider. <laughs> Outsider. Ayan. Lalo yung iba dyan na may kamag-anak na taga-Tondo, pupunta talaga sila dyan kahit nasa Baguio pa yan sila.
Ano yan? Yeah. Pigi, mali yan ya. Mali.
Oh, mga siguro, mga ganyan. 19 pang piyesta, mga 15, bababa na yan sila. O, di ba? Hindi lang sa piyesta, kundi isang linggong piyesta.
787 lang, eh.
Kaya kailangan ng mga taga-Tondo, damo kwarta. Sa inyo, Nay.
Saan mahal? Damo kwarta. Uy, ano yan?
Oo.
Ah.
Uy, wow! 800 ng aking ano, oh.
Ang cute na may color talaga.
Sino nagbigay niyan? 800. Wow, thank you. God bless you back.
Lagi po ako.
Sa star, Mamshi. Mga star dyan.
May note. Sa inyo, may.
Sino?
Ilan po?
May note? Sige.
Kuya Pong, help me, Kuya Pong.
Sandali ha. Baka mahiwa ako eh. Pag binasa ko kaya. <laughs> Ayan. 800. Lagi po akong malamang nanunood. No? Thank you, ma'ams.
W yun, Ma'am Shi.
Sino? Ay, lagi po akong watching.
W.
Oh, di ba nahulaan? <laughs> Ano kayong W yung sunod? Teka lang ha. Eh, hindi ko pa yan nabubuksan.
Yeah, help ya. Rib, si Mami.
Ayan. Pagbilan nyo lang ang ating mga inay.
<laughs> Kikilahin ko.
Ayun na. Ayun na si Daddy Pong. Daddy Pong.
Ponge, oh. Di ba?
Okay na.
0.6 po ito. 0.6. Wala pang isang kilo.
Sina? Okay, always watching from City of Smile, Bacolod City. Mayong ano, buntag, Bacolod. Maayong aga. Te, kay kwarta gina pala, ginapiko man. Nano ito? <laughs> Basta Bacolod, gwapa gid. Sige lang. Andyan si Daddy Pong. Bahala kayo dyan.
<laughs>
Kano yun?
Meron ka na, Mami? Okay ka. Oo. Sige. Pagbilan mo si Mami. Daddy Pogs.
Change court na, change court.
Change court sila eh. Yes.
Ay.
Sino yan? Okay, lagi po. Watch from Canada. Si Ma'am. Bakit iba pangalan? Ma'am Maricel Peninsula Aguilon. Ma'am Maricel Peninsula Aguilon from Canada. Thank you, ma'am. Sobrang laki naman ang binigay mo, Ma'am Shi. Salamat, ma'am. God bless you back. Nood ka lang lagi, ha, ma'am. Nood ka lang lagi. Okay lang yan. Dito lang si Tinderella nyo. Para naman maibsan lang yung inyong lungkot-lungkutan dyan, ha? Alam ko naman yung iba dyan ay hindi naman malungkot. Inip ba? Inip. Yun ha. Naiinip minsan. Walang magawa sa balay.
Si Ma'am Lubel.
Pagtapos linis. Naghahanap na ng ano, kausap siyempre. Ayan yung live ko. Kausapin nyo lang yan. <laughs> Talaga? Nood ka rin, Mi? Oo, si Mami din yung bumili ng hamonado. Always watching din yan. Habang naglilinis siya, nakatenga yung cellphone, oh. Ha?
1.3.
Dali lang. Kalmahan nyo lang, ha? Ano yung ginawa mong hamonado? Wala na. Ubos na. O meron pa?
Maricel
Ilabas na lang lahat yan para makita ko din. Kasi maglalanggunisa naman. Kukurtihan ko lahat yan. Kailangan natin ng mga bukol na panghamonada. Ma'am Maricel, Peninsula ba? Tama ba yun?
from Canada daw po.
Ha?
Ayan lang po.
Good morning.
236 plus 237. 573 po.
494 viewers. Salamat. Salamat sa inyong pag-share. Mami, okay ka na? Sige. Okay.
Yung mga pakilo-kilo lang na mga maghahanda nito, mag-walk-in na lang kayo dito ha.
Opo, 570 po lang. 573 po, 570.
Ayan. Kasi meron naman kami araw-araw.
450 po. Yan po. Asan yung pamastos? Kuya, sa'yo pamastos na maliit ya.
Oo. Yan.
Wala ba? Iba eh. Yan na ya. Nagtanong lang, nagtanong lang, nagtanong lang.
Lili, lagyan mo na ng pangalan mo yan, tapos iuwi mo yan. Pagbalik mo, dalhin mo ulit.
Pwede ba? <laughs> Nawawala din kahit itago mo eh.
Gawa ka ng gawa. Wala naman nang wala.
Kahit itago mo, kung gustong kunin, kukunin.
Yung mga mandurukot.
Kahit lagyan mo ng perma yan.
Hindi naman ibalik. Tayo
Baka, abias. 60, ma'am.
Kahit permahan mo yan.
O sige, bigay mo na. 50 daw. Gusto.
Sa inyo, me. 3, 160 kalahati, 320 isang kilo. Ilang kilo, me?
Okay. Ito yung balat mo, Ma'am Shi.
Ha?
5 kilo.
Sige, 200 pesos lang.
Yan. Gawa na yung hamonado ni ma'am.
320. Garlic, please. Okay. Garlic po.
Bilangin kami ha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ano pa, isang 225
May balat, nandyan na sa loob yung balat mo.
Ng ate, 225 na lang.
On to 2030. Love it. Wala kang 30 lang? Wala. 30,000. 1, 2, 3, 4.
Ito po, thank you po.
Pengin 20 lang.
Wala na ba tayo diyang hamonado, Leng?
Okay, salamat po.
Wala na pong hamonado.
Pa-check. Morcon 540.
Meron ka na ganyan, kuya?
2,000 hamonado.
Ayan na yung dalawang. Oh, ito na. Ito na ya, ito na ya, ito na ya.
Andyan na, meron na. Kayo po yun, Hamonado? Alagang 2K? Sige. Okay na muna, guys.